Medyo hapon mga kasimanwa, iya kita sa opisina it aton nga Batan Municipal Police Station, no? And uh, aton nga makatubang makaron aton nga Deputy Chief, no, other than Police Lieutenant uh, Padilla. Uh, sir sa Energy F M, no? Mangayo abi kita it uh, information although na uh, naglapta naman abi ang balita ngara uh, sa aton ngara nga uh, hepe it uh, Batan Municipal Police Station, no, parte kay Police Captain Ryan Batadlan. Confirm naman sir makaron sa inyo mismo nga office, uh, relieved na si Sir Batadlan from office?
Yes, yes sir. Ah, uh, kagina sir nagawa ang order October nineteen, twenty twenty-five.
Oo. Okay. Oo.
So gin-relieve si Sir Batadlan kag didto siya anay siya temporarily ma-assign sa kampo.
Mm. Okay. Uh, daya sir, clarification is because of the incident transpired sa Angas Batan. Amo ra ang nag uh, nag-trigger sa daya nga nga pagka-relieve ka na.
Yes, yes sir. Kay ah S O P sa amon sir nga pag once under investigation ka, ah, automatic uh, gin-relieve ka sa higher office temporarily.
Oo. Mm-hmm. Oo. In fairness sir sa mga ginasugid nga nag-complain, no, uh, sa gina-allege man nga pagpanakit ni Sir Batadlan, uh, interesado man kita sir masayran ang ginaalegar nga nga nagkuan naga uh, complain kontra kay hepe naton, nagpa-record man iya sa Batan M P S?
Yes sir, nag-ari man sir, may nagpa-record man sila dire sa Batan M P S, gin-record man namon purposely nga siyempre ah, para ma makita man ang ilang side.
Ah, nagpa-record man. Oo, oo. Oo, oo, oo. Tama gid man, no? And with that, uh, in fairness, mayad man doon sir nga nagapakita ta na kita it pagiging uh, fair. May we know sir, uh, if ever, ang content it anang uh, complaint, anong naka-mention dito, was it really uh, ginsakit gid man or base sa anang complaint man ta?
Ah, bali ang sa dito, ah, o ang sa complaint, ah, may nakabutang dito nga daw amo na siya allegedly nga ah, nano ni sir ang ang victim abi ang nga nas, na ano ko na nasapak.
Oo. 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 Oo.
Pero ang accordingly man sa kay Hepe, wala man na nasapak.
Oo.
Bali na sa tapik man lang na nasa baga.
Oo. Sa baga.
Oh, so yes.
Oo. Amo man doon ang info naton actually ginamultan, ano?
Uh,
Okay. Uh, may gin-present pa nga medical?
so nagpa-medical sila ah, diri sa amon daw way pa way pa kami may nakita nga may kopya sa medical.
Kopya?
Pero ang accordingly daw nagpa-medical sila pero sa Kalibo yata.
Okay.
Uh,
Oo. Ti si man gid man sir ang alleged nga complainant?
Ang ang complainant, sir, is uh, bali uh, bata ni ano, sir, ni ni Sir ano uh, Bolivar, dati man nga uh, kaibahan man namon dati nga police, uh, nga kapitan sa sa Man-up.
Ay, okay. Oo. Ah, okay, okay. Oh, okay, okay. Sige, sige. So, hara galing estado makaron. Ah, in fairness, ro Aklan Police Provincial Office ay ma-conduct man it investigation, no? And even sa pagkasayod ta ro uh, internal affairs naton sa Aklan P P O. So, for now, sir, sino ang magapungko? Automatically, ikaw uh, bilang deputy, imo makaron ang O I C iya or may maabot iya nga bago pagid?
Yes, sir. Uh, for the meantime, sir, ako, sir, ang orderan nga officer in charge.
Hmm.
Samtang wala pa sang ginabutang uh, bago or kung makabalikin man si sir, si Hepe man.
Oo. Oo. Oo.
So for the meantime, ako na yung gin-appoint nga officer in charge ni P D.
Oo, oo. Ayun. Okay. So, ah, tanan nga transactions if ever habang naga-rolling pa ang investigation, no? Ikaw ano magatindog nga uh, hepe makaron iya sa Batan Municipal Police Station.
Yes, sir.
Sige. So may ah, sa part man again it incident, uh, kasan og gid gani natabo ra, sir? Anong okasyon sa sa area nga to? May binayli, uh, kapistahan, bisperas na naman?
Bali, uh, bisperas yata ang fiesta sang sang Angas.
Okay. Oo, oo.
Bisperas to siya, uh, August uh, fifteen, fifteen yata.
Mm.
Mm.
Okay, oo.
August fifteen.
Mm.
Uh, so may binayli uh, dito mismo sa cover uh, sa covered court sa sang Barangay Angas.
Oo. Okay. Oo, oo. Ayun. And automatically, kamo man siyempre ma-provide man dayon kamo police assistance, no, to maintain peace and order sa Binayli. And ito man at the time gani si ah, si Sir Batadlan.
Y- yes, sir. Uh, actually, sir, may may personal kita ginpadala dito kay may request man sila nga ginhatag sa aton.
Oo, oo.
So para ma-comply man ang ilang request, so may ginpadala kita dito nga personnel.
Oo. Mm. Mm.
But because nga ang aton nga tao is depleted, kay damo man kita sang sang gina attender man nga iban nga bagay.
Mm.
So may ginpa, ang ginpadala dito medyo limited lang siya.
Mm. Oo.
But uh, it so happened nga si Sir Batadlan uh, together sa amon nga uh, intel, uh, may gina uh, surveillance sila nga wanted person sa uh, Mambuquiao, Barangay Mambuquiao.
Mm. Mm. Okay. Oo.
Kag ang wanted person nga na is uh, dito naga-star sa Angas, Barangay Angas.
Mm. Ayun.
So it so happen nga nag-reach sila dito kag uh, nagkadto sila dito to augment na lang man sa amon nga nga personnel.
Mm. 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 Sa covered court, sir, ayhan, uh, may C C T Vs ito sa area. So somehow serve as uh, defense both parties para nga masayran kung ano ang minatuod nga natabo.
Accordingly, sir, uh, sa ila sir pagkuan may ara ko nga C C T V.
Okay.
Pero hindi lang ko sure kay wala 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 man ko ka way gid man ko da kuan masyado sa Barangay Angas.
Kung nagagana. <laughs> Ayun, oo, sige. Sige, sir, for now, thank you so much sa uh, kahigayunan, no, nga makapaabot man kamo information regarding sa uh, dahil karang uh, makabig man naton abi somehow iskandalo sa part ita uh, M P S. Uh, depende sir kung paano nimo sabton aton nga nga pangutana. Kumusta man sir na, na lumural aton nga Batan P N P sa natabo nga ra?
Uh, actually, uh, lumural gid man kay siyempre ang amon hepe ang involved.
Mm.
So wala galing kay wala kami sa may mahimo.
Mm.
Uh, may order ang halin sa taas nga i-relieve siya uh, because uh, he's under investigation.
Oo. Oo. Oo, oo.
So accept man gano'n, accept na kami gyapon.
Ah, gani man, oo.
Sige gyapon amon trabaho bilang pulis.
Oo, oo, oo. Naka one year na mahigit si Sir Batadlan, medyo wa pa, no? Iya sa Batan M P S from Altavas.
Siguro nako one year na siguro si sir kay nauna sa sa akon.
Ayun, oo, oo.
Okay, ako November ako na-assign diri.
Ah, okay, okay. Oo. Sige, sir, sa liwat, abo nga salamat ha. Ag uh, mabuhay sa gihapon ang Batan Municipal Police Station. Thank you, sir.
Uh, thank you man sir, kag mabuhay man sir. Uh.